Hello everyone! So ayan yung ating lunch ngayon. So yung burong mustasa and then galunggong na tinapa. Magkatamang magkatama. Perfect combination everyone itong ating lunch for today. So iyang tinapa, 'di ba? Bonggang-bongga. Maraming maraming salamat sa tinapa. Kanin, yan lang ating kanin ngayon. And then burong mustasa ng bonggang-bongga. Yan po ang ating lunch for today. So mahilig talaga ako sa mustasa. Na miss ko kasi nung mahilig kasing magawa sa amin ng mustasa ang tatay at saka ang inay noon. Kaya ako ay natuto na rin kumain ng ganyang burong mustasa, 'di ba? Nasa previous vlog ko po yung mustasa na yan. So yan, binuro ko po yung mustasa. And then itong tinapa ay maraming maraming salamat, 'di ba? Yun lang everyone. Bete Avon, bon appetit, likulam ng bonggang-bongga. Thank you so much!